Ah, Paps, mga Paps! Good evening! Ayun o, naipit na ako, mga Paps, oh, lalaki ng truck oh, ayun oh! Kakatakot dito, mga Paps, oh! Sa Osmeña Highway ito ba, mga Paps? Sa mga Osmeña Highway, sa mga Osmeña Highway ba? Ayun oh, may Skyway oh, Skyway yan, Paps, sa taas, Paps! Ayun oh! Ito, Skyway daw, with the exit, yan sa kanan. Nakakatakot dito, mga Paps, oh, lalaki ng trailer, lalaki ng ano, lalaki, lalaki. Ang lalaki, ang lalaki. Nakakatakot talaga. Takot na takot na ako, oh. Takot na takot na, oy. Ayun na, takot takot, oy. Pero grabe mga motor, oh, mga motor, wow, lusot na lusot lang ba? Basic lang sa kanila yan, oh, basic ba? Pero huwag kayong dumikit dyan sa mga truck-truck ba? Huwag kayong dumikit dyan. Nako, nako, nako. Alanganin, alanganin, alanganin tayo dyan. Alanganin ba? Alanganin, uy. Alanganin ba? Kaya wag na, wag na, wag na, wag na, wag kayong sisingit diyan. Shy, shy. Syong, syong, wasyay, wasyay. Traffic, traffic, traffic. Anong pa namang nangyari sa Pilipinas? Bakit traffic naman? Traffic, traffic, traffic naman. Uwi na akong Hong Kong. <coughs> Oh, babalik na ako Hong Kong, Papa J. Balik mo na ako sa Hong Kong, Papa J. Takot na ako dito, lalaki oh. Traffic oh. Papa J. I-assign mo na uli ako sa Hong Kong, Papa J. Ibalik mo na ako doon, Papa J. Balik mo na ako doon. Na-miss ko na yung mga tropa nating mga Pilipino doon na nagtatrabaho sa Hong Kong. Oh, wow. Sakit sa paa yan. Ganyan na yung mga motor na traffic. Na sakit sa paa. Katutukod ba? Ah, ah. Ang mundo ko'y naipit na tayo. Naipit na ako. Kakain na lang, naipit pa. Ano ba naman, ano ba naman, ano ba naman, ano ba naman yan? Kakain lang ako eh. Kakain ba? May kainan kasi kami dyan, no? Yung ano dyan, masarap kainan dyan. Mura lang, tapos ayos naman, hindi naman madumi. Ang mundo ko'y iyo lamang.
Ang mundo ko ay iyo lamang. Masarap ang pagkain na doon, masarap ang pagkain doon, masarap ba? Hindi lang siya nagpapa-video, di ba? Papa-vlog ba? May iniwasan nila doon, wala naman ah. May tao ba? Iwas lang dalawa, wala naman na. Ah, lilipat, lilipat ba? Lilipat lang linya, ano ba naman yan? Pag dumaan kayo dito, nakasara yung mga pinto niya, nakasara ha, pati mga bintana, sarado ha. Ha, delikado dito. Tapos huwag kayo mag-cellphone kung bukas ang bintana ha. Kailangan alerto, alerto, 24, alerto ba, alerto, uy. Eh, delikado. Kasi madilim eh. Pag madilim, delikado. Ha? Delikado. Huwag tayong magtiwala masyado, ha? Sa ating katapangan, ha? Huwag tayong masyadong magtiwala sa ating katapangan, ha? Mas maganda din yung maging duwag. Ay, itong, ano, itong multicab, oh, bukas bintana siya, pasulo pa, oh. Tapos nagsisilpon pa. Nako, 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 nako! Sinasabi ko na na mag-ingat! Ito ba, nasa kaliwa ko ba? You know? Hindi mo kita, no? Hindi mo kita yan, hindi mo kita ba? Ah, magutom na ako. Ay, traffic. Gutom na. Bilisan niyo! Ano ba naman yan? Tagal-tagal nyo. Gutom na ako eh. Pag ako eh, mapasmo, sasampahan ko kayo ng kaso. <laughs> Ayan o, ayan o, ayan o. Tingnan mo, bukas, open. Oh, kita niyo na yan. Yun oh, yun, open yung bintana oh. Solo pa naman siya. Delikado yan. Hindi ko naman sinasabing delikado dito kasi Makati to eh, maayos to dito. Pero malay mo, may maligaw. Di ba? Maayos to dito eh. Sarap nga matulog dito eh. Natutulog nga ako dito sa mga ano, mga basta sa Makati. Libre parking dito paggabi. Diyan sa ano, sa mga looban. Huwag naman dito sa highway, bawal dito. Doon sa looban, sa mga ano ba? Mga Salcedo, mga ganyan, Rufino, mga ganun ba? De la ay, yung mga ano ba? Mga, basta lahat doon, ng mga ano doon, De La Costa, mga ganun. Libre doon, parking. Don't worry, walang manghuhuli. Pero alas 5, lumayas ka na. Kasi nandiyan na yung maniningil. <laughs> Wala delikado dito, pero malay mo, may maligaw na nakamotor, nakatambay lang. Naghihintay lang ng mga ganap. Ganito traffic. Naghihintay yan sila ng lumiwanag ba? May lumiwanag na sasakyan, ibig sabihin may nagsisilpon na. Tapos titingnan yun kung bukas.
Ang ano, bintana. Ah, <laughs> akala mo mga tambay dyan. Hindi yung mga tambay dyan, yung mga tambay dyan, hindi yan nangagalaw. Yung mga natutulog dyan, hindi yan nangagalaw. Yung matakot dyan, yung mga natutulog dyan sa gitna. Hindi yan mga galaw. Yung mga dayuhan, yung mga sosyal, mga nakamotor, naka-NMAX pa yung iba eh. NMAX, DB pa nga yung iba eh. Yung nakita ko doon, no. Snatcher, NMAX. Naka-uniform pa. Naka-uniform pa ng ano. Hindi ko lang banggitin. Naka-uniform ng, basta naka-uniform ng ano, panghanap buhay. Ah, rider siya, rider. Dalawa sila, hinila bigla yung ano, bag. Ah. NMAX ang gamit, no, di ba? Mga sosyal mga snatcher ngayon, mga sosyal. Okay, oh, bye-bye.